Kami mga Muslim, sa katawagan sa Diyos, hindi kami nagkakasalungatan. May Muslim na Maranao, may Muslim na Maguindanao, may Muslim na Tagalog, may Muslim na Bisaya, may Muslim na Waray, may Muslim na Intsik, may Muslim na Arabo, may Muslim na Amerikano, may mga Muslim kahit na anong tribo pa yan, kahit na anong nasyonalidad pa yan, basta't siya Muslim, hindi yan nagkakasalungatan sa tawag sa Diyos. Talagang isa lang Allah. Diyan pa lang ay makikita natin yung kagandahan ng Islam sa mga Kakristyanuhan. Ha? Pagtanungin natin, sino ang Diyos mo? Nagkakaiba-iba sila. Merong nagsasabi, Diyos Ama, Diyos Anak, si Jesus. Merong nagsasabi, si Yahweh. May nagsasabi, si Jehovah. May nagsasabi, ganito, ganito. Sa pangalan pa lang ng Diyos, hindi na nagkakaisa. So, disadvantage ito, kabayan. Napakalaking disadvantage ito.